Priority ko langan po netang mga programang uh, binanggit ko po ketang campaign period tamo ne. Ining ining uh, uh, hospital, ken district hospital. So number one yan, king health. Tapos itang kaya katamo mga private hospital, makipag-set ko meeting mo rin po karela para makapamya ko pong guaranteed letter. Kasahop na po ni provincial government, kapamilatan na pong Governor Nanay Baby Pineda, at then kaya katamo pong mga uh, palengke, ne? Uh, reni po palengke kay Pangulo, penga ako kay po rin yan na magkaroon palengke para eh maging saturated na po ing, ing palengke kay Kabalenan. So inaprobahan na mo rin pong Congresswoman Micah Gonzales po itang, itang budget na one hundred million at uh, may kasali sali kami pong gabon kanyan, keni pong bandang Pangulo po. Itang dialysis center, continue siya po kanyan yan eh. Uh, June five, ating, ating na akong meeting kay uh, D O H, saka karin ketang private-public partnership, ating company na Uh, lawende kanya itang pwesto, pakanano tayo po italakad ita pong bayong dialysis center po kay Balen Arayat. Sabi na po yan eh, pasalamat po kay Kapong Gino na binene po yung na ko po uh, makarining uh, kabilya na lipuran na ako po din may maling po Arayat na mga hanggang ngayon mga overwhelmed pa po rin hindi na pong suporta po para ako ng tao po Arayat. Para na kami natin sa mo, siyempre, nagkikilisan tayo kahit Balen Arayat, may palengke, at yung mga hospital tamo, mga district hospital, sabi na kami Governor Nanay Baby Pineda na paumpisa na kanya na pa-renovate yung district hospital at equipment at with uh, panulo, doctors, uh, mga doctors. So, palengke ng Congresswoman Micah, sabi na kami po rin, italakatan na yung bayong palengke, kaya po Barangay Pangulo. Pinabili na na kung Governor Nanay Baby Pineda, natamasa tayo po yung Balen Arayat, may mga development natin na kailangan itapit ko po karela at ito po kailangan tamo mga uh, livelihood, obra, may mga business sector, kailangan sabi na paluban mo lang kay Balen Arayat para mag Arayat. Sa hospital naman, uh, tapi na sa district hospital, sabi kami, apaumpisa na na kanya ne, at para ipa-renovate. Itang uh, question na makanita, ne, natural mo, ne, in, in, in politika, dake ne po itang ating mga kapanyiran ng luluwal kanita po, pero ngayon, siyempre, yari ne po yung eleksyon, ya ako naman, deng mga kayabe kong uh, sinambot, ne, mula kay Vice Mayor, konsehal, ne, aliliwa kami pong uh, partido, aliliwa kami pong kule, pero ngayon, sabi ko, apisan meto ko la, uh, kasabi ko la, nasabi ko, yari na yung eleksyon, lakota na yung hidwaan, kailangan na mag-obra na pare-pareho kanya at kailangan samasan tayo po yung Balen Arayat. National Park tamo kanya, ne, uh, siguro pagkaluklok ko po kanini, papakisabihan kay po kanya ng D N R, ne, para manyad kong uh, meeting karela, kung makanano tayo po pasibayo, abuklat kay po yung National Park tamo po, ne. Si Congresswoman Micah, ne, mag-meeting la kami ding uh, upland farmers, ne, sa karin makatuknang po kanya, ne. So in case na magkaroon po kanya na Ah, masikan na uran eh. Uh, atin atin ta naman mga evacuation center makaprepare talangan kita mga ah, pwedeng malyari kita makanya na bag. I Vice Mayor Monching Changcoco ne, pitalan na ako mambale. Tapos sa uh, ketang birthday ko talaga May twenty-three ne. So pitalan da ako, may pag uh, may pag uh, bra- bra- uh, brainstorming na kami. So sabi din naman na uh, one hundred percent nano man yung mga masanting nga programa antabayanan da ako. Ah, uh, ngini papagawa ko pina web uh, website para kay Balen Arayat na para reta mga gabon na pwedeng pitalakaran po mga factory para over all over the world ne, akin dareta mga pwedeng bakanteng gabon na pwede talang patalakaran factory. Buri ko, sabi ko pin, welcome ko lang ang deng negosyante kay Balen Arayat na maging business friendly ya po. Buri ko, uh, deng sega na gana magobra kay munisipyo, kailangan ela masungit ne. Kailangan friendly la, ne, panela makasmile, no. So at buri ko talagang itang ibeke tang uh, uh, world class na serbisyong panayan na po ng Balen Arayat. At balo ko, maragol pong uh, uh, mamasa po kanako itang binyeda pong thirty-eight thousand seven hundred sixty-five votes then tawrat. Kaya ako suklian ko la po rin kaya masasanting pong programa. At mag-obra ako po twenty-four seven para po kay Balen Arayat. Ito po Balen, uh, Balen Arayat eh. Kaya ko po, uh, maragol kong pasalamat po kay kayo kay binye yung pong tiwala kanako. Tandanan niyo po ining binye po kanako obligasyon ne. Ini po uh, pangalagaan kay po eke po sila din lagyo ko at uh, magtiwala kayo po kanako. Di, di na nyo ko pong pagkakataon. Itang three years sa pamanungkulan ko, tandanan nyo po, natapenga ako, gawat-gawan kay po yan.